Pare-pareho namang itinanggi ng ilang nasa Napoles na may kinalaman sila sa anomalya. Ayon naman mismo sa kampo ni Napoles, wala sa orihinal nilang listahan ng ilang mambabatas na kasama sa listahang lumabas sa media. Makibalita tayo kay Francis Carasi.
Kabilang sa mga mambabatas na kasama sa naisapublikong Napoles list, yung mga aktibo pa naman sa pagbatikos sa anomalya.
Hopefully in the next few days and sila mag-a-advise sa inyo. But
Pare-pareho nilang itinangging may kinalaman sila sa pork barrel scam. Nasasaktan daw si Senador Koko Pimentel na nadadawit ang kanyang pangalan.
I've met with her in May of 2012 at humingi nga ng project sa PDAF at tinanggihan ko.
Sinabi naman ni Senador JV Ejercito na di niya kilala si Napoles. Ito rin ang sinabi ni Senadora Pia Cayetano.
Lahat ng records ng PDAF ko are submitted to DBM. Anyone can scrutinize it. I have never ever received any commission in my whole life.
Si Senadora Loren Legarda, hindi raw kailanman nag-endorso ng kahit anong NGO.
Ni minsan ay wala akong ini-endorsong NGO sa kanila o iba man NGO.
Itinanggi rin nina Senador Bongbong Marcos, Alan Peter Cayetano at Chiz Escudero na sangkot sila sa anomalya.
For the record, sir, you never transacted with Napoles or she never approached you?
Nagpakawala si Napoles ng weapons of mass destruction and destruction.
Sana wag magpadala, magpagamit ang mga taong ito para magulo, mamadel at malihis ang issue palayo dito kay Napoles.
Si Senadora Miriam Defensor Santiago, sinabing peke ang listahan ni whistleblower Benhur Luy kung saan nakasama rin siya sa mga pinangalanan. May gumamit daw sa kanyang pangalan para makalikom ng pera at sisiguraduhin daw niyang pagbabayarin niya ito. Giit naman ni dating Senador Manny Villar, di niya nakatransaksyon si Napoles maging ang mga NGO nito. Si dating Senador John Magsaysay, gusto raw munang makita ang detalye ng mga paratang sa kanya. Sina Enrile, Senador Jinggoy Estrada at Bong Revilla, dati nang itinangging nangumisyon sila sa PDAF. Kabilang din sa mga nagsabing di sila sangkot sa pork barrel scam sina Oriental Mindoro Representative Ray Umali, Pampanga Representative Oscar Rodriguez, Cebu Representative Gerald Gullas, dating Congressman Mikey Arroyo, Agriculture Secretary Proceso Alcala at Assistant Secretary Alan Umali.
Ako sa sarili ko, sigurado ko po na never ko siyang nakatransact. Tapos ngayon kung isinasama naman nila ako, so dapat nga po ipatunayan nila na tama yung kanilang sinasabi.
Sinusubukan pa ng GMA News na kunin ang panig ng iba pang personalidad na nabanggit sa listahan. Frances Carasi, Nagbabalita, Pilipinas!